Mas gigil ka ba sa mga hold, sa holding hands or sweet kilig moments? Ayan, eto na nga po ang inyong mga kasagutan. Sabi ni Brian J. Balbido, holding hands syempre. Ah, sabi naman ni Alma Aranillo, ah, feeling ko sweet kilig na rin naman yung holding hands. Eh di kayo na lang yung sweet. <laughs> Actually, <laughs> actually kayo na lang. Ayan, sabi ni Abigail Enriquez, sweet kilig moment. So, iba pa rin yun sa holding hands. Ayan, si uh, Ruth Claire Reyes, sabi niya, ay nako Kuya Poy, ayoko na makakita ng mga naka-holding hands eh. Ayoko nga eh. <laughs> Nagsha-shake hands na lang, yun na lang ano. Yung uh, makita natin. Wag na yung mga naka-holding hands. O, tal- talaga to si uh, Ruth Claire, ano, single pa rin po kasi, hayaan niyo siya. Ganyan lang siya. <laughs> Pero mabait yan. <laughs> Si Sere Gonzalez, sabi niya, mas gigil ako doon sa holding hands, lalo na nga kung holding hands while walking. Uh, minsan sagabal din yung mga yan pagka nagmamadali <laughs> ako. Tapos sila magkahawak kamay pa. Parang sinasabayan lang yung uh, galaw ng buwan. Ay nako, napapakamot na lang talaga ako sa ulo. O, lalo na yung mga makakasalubong mo sa ano no, sa sa mga sidewalk o kaya sa mga mall, yung parang grabe yung pagkaka-holding hands na ganyan. Tapos mapapadaan ka sa gitna, sila naman hindi magkabitaw muna sa isa't isa at may dadaan hong single. <laughs> May dadaan na single, excuse me. Yan, wag pong ganyan. <laughs> Uh, si Mary Fran, sabi niya, parehas na nakakagigil kapag ka single ka. <laughs> Yung holding hands sagabal sa daan yan. Kita nyo? Yung sweet naman na mga moment, nakaka-bitter yan. Kakainggit, sakit nyo sa mata. Kakahilam. Ayan, kapag ka may nakikita akong ganun, ay nako, hindi talaga ako, na, uh, hindi ako napapasana all. Nakakainis eh. Kakainggit kasi. <laughs> Sabi ni, sabi ni Mary France. Ayan, ibang gigil naman pala yan. Ano eh, Mary France, ibang gigil. Gigil ng galit at inggit. Ayan. Uh, maraming salamat din kay Janice Dagami sa inyong mga kasagutan, sina Renny Boy Quejadas. Ayan, sabi niya, uh, mas gigil po ako sa holding money uh, kaysa holding hands. Oh, mas nakakakilig nga rin naman yan. Oh, na marami kang kwarta na hinahawak-hawakan. Pero kung ano man ang inyong kasagutan, maraming maraming salamat mga kapatid.